Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Noong araw ng cheerdance competition noong season na iyon, parang naging isang malaking reunion ng aming batch noong elementarya. Iyon nga, elementarya, dahil sa buong elementarya ko, palagi ako napupunta sa iisang section. Ang mga classmates ko mula sa grade one ay siya ring mga classmates ko hanggang grade six. Palagi kaming magkakasama kaya parang isang malaking barkada na kami. Ang saya lang dahil sa buong araw na iyon, hindi ka maaaring umiwas na tumingin sa kaliwa at kanan dahil may makikita kang elementary classmate at parang akala mo tatlong dekada kayong hindi nagkita dahil sa sobrang saya ng muling pagkikita. Kaya, ito na, natapos na ang competition. Ang unibersidad kung saan ako nag-high school ang nanalo. Kaya aalis na sana kami. Dahil parte ako ng cheering team, kami ang mga huling umalis. Sakto naman na naghihintay din ang bus ng team na naging champion at may biglang tumawag sa akin. Paglingon ko, isa sa aking mga kabeshi noong elementarya na hindi na kami nagkakontak dahil wala pa namang social media noon maliban sa Friendster. Hindi rin naman ako masyadong aktibo sa social media noon. Kaya nang magkita kami, nagtsikahan kami hanggang sa dumating na ang aming mga boss. Bago kami maghiwalay, sinabi niya, "Kita tayo sa susunod na season ha, promise yan ha." At sinagot ko siya, "Promise." Itinatak ko sa aking isip at puso ang pangakong iyon, na ang simple pero nagdala ng kasiyahan at pangakong magkikita kami muli. So, matapos noon, naging abala kami sa eskwelahan at muli na namang cheerdance season. Mga ilang buwan bago ang kompetisyon, nag-message sa akin ang aking kabeshi mula sa elementarya na sasabihing makikita kami sa C E C. Naalala ko ang aming pangako na magkikita kami muli. Kaya, nung araw ng C D C, maaga ang call time, kaya maaga rin ako nag-ayos. Ngunit dahil nagmamadali ako, nalimutan ko isara ang pinto ng aking kwarto kaya nakita ko ang hallway namin sa pamamagitan ng salamin na halos nasa tapat ng pintuan. Habang inaayos ko ang aking buhok, may nakita akong babae na nakatayo sa likod. Akala ko isa lang siya sa mga kaanak namin. Pero nang mas mabuting tiningnan ko, nakita kong kamukha niya ang aking kabeshi mula sa elementarya. Medyo nagpanik ako pero nag-freeze ang aking katawan.
Naglakad siya sa hallway at isinara ko ang aking mata sa takot. Nang ibukas ko ang aking mata, nawala na lang siya. Alam kong tunog baliw ito pero nangyari talaga ito at alam mo yung pakiramdam na para bang sumasabog ang iyong mukha at kinikilabutan ka hanggang sa pinakadulo ng iyong katawan. Pero dahil nalilate na ako at talagang may sumasamang mga espiritu sa aming bahay, hindi ko na pinansin at pumunta na ako sa eskwelahan. Nang mismong araw ng C T C, nalimutan ko na ang nangyari sa bahay. Hanggang sa dumating sa tour ng eskwelahan ng aking kabeshi mula sa elementarya, naalala ko ulit ang nangyari. Matapos ang event, hinihintay na namin ang aming bus, katulad ng ginagawa namin dati. Dahil hindi ko matanggal sa aking isipang ang nangyari noong umaga, at dahil hindi ko makita ang aking kabeshi sa pool ng mga sumasayaw, nilapitan ko ang isa sa kanyang mga teammate. Sinabi ko, "Uy, congrats, champion na naman kayo. Bakit wala si Besh?" Ngunit ang ngiti ng aking kausap biglang nawala at sinabing, namatay na siya, hindi mo ba alam? Sa totoo lang, hindi namin masyadong napag-usapan matapos ang aming pagkakahiwalay noong mga nagdaang taon dahil busy kami sa mga paaralan namin at magkaiba pa kaming eskwelahan. Nang marinig ko iyon, biglang umakyat ang lahat ng dugo sa aking ulo at parang hihimatayin ako. Hindi ako agad naniwala hanggang sa kumpirmahin pa ng isang kaibigan namin na totoo nga at sinamahan nila ako sa libingan ni Beshi. Sinabi nila na siya ay biglang nanghina at dinala sa ospital, ngunit hindi siya naasikaso agad kaya't siya'y pumanaw. Sa pagtingin ko sa lapida niya, napagtanto ko na natupad niya ang pangako niyang makikita kami sa araw na iyon. Mula noon, tuwing may oras ako, pinupuntahan ko siya. Ngayon, malamang masaya na siya sa kung nasaan man siya ngayon. Kada bakasyon, nakasanayan naming bumisita at magbakasyon sa bahay ng aking lola. Iyon ang aming tradisyon. Subalit, ipinagpatuloy namin ito hanggang sa pumanaw ang aming lola na may-ari ng bahay. Kahit ganon, tuloy pa rin kami sa pagpunta sa bahay tuwing bakasyon. Kadalasang kasama ko ang aking kuya at mama, samantalang ang aking papa ay madalang na sumama dahil sa kanyang mga responsibilidad. Ang bahay ng aming lola ay malaki, ito ay itinayo pa noong panahon ng mga Kastila. Inayos na lang ng aking mga magulang, mama at papa, ang bahay dahil sa pagkalumang anyo nito. Wala na rin ang aking lolo na nagbabantay noong nawala si lola. Sa di malaman na dahilan, umalis ang aking lolo mula sa bahay na malaki at lumuwas ng Maynila. Ang bahay ni Lola ay may tatlong palapag.
Ang unang palapag ay mayroong kusina, banyo, garahe, kwarto, sala, kainan, at mayroon ding bakuran sa likod na napapalibutan ng mga bulaklak at mga puno. Ang mga bulaklak at puno na iyon ay matagal nang naroon ayon sa mga kwento ni Lola dati. Babalik tayo sa bahay, ang ikalawang palapag ay puno ng mga kwarto. Kasama na rito ang kwarto ng aking lola at lolo. At last, sa panghuling palapag, wala kang ibang makikita kundi mga sampayan ng mga damit, veranda at rooftop. Isang araw, sabay-sabay kaming kumakain ng aking kuya at mama. Nasa tabi ko si kuya at katapat si mama. Tahimik lang kaming kumakain hanggang sa marinig namin ang kaluskos malapit sa pinto. Nung una, hindi namin pinansin baka isang pusa lang na nakapasok sa bahay dahil sa labas ay napakaraming pusang nakatambay. Pero ang isang kaluskos ay sinundan ng malalakas at sunod-sunod na kaluskos, parang may taong kumakalampag na galit na galit. Ano ba yan? Sino yan? Istorbo sa pagkain, nairita na sabi ni Mama at nagpatuloy sa pagkain. Maya-maya, kumalampag na naman ito. Sino ba kasi yan? Sigaw ni Kuya at napamura dahil parang nantitrip ang tao sa labas. Saglit lang itong huminto at kumalampag na naman, pero this time, ang lakas na ng ingay. Nahawa ako sa inis ni Mama at Kuya kaya nagdadabog na tumayo ako para puntahan kung sino man yung taong iyon. Alam ko na hindi na ito isang pusa dahil sobrang lakas at parang sisirain ang pinto. Pagtingin ko sa pinto, wala namang taong makita. May naaninag pa akong anino na dumaan sa likod ko, ngunit nagmadali na lang akong bumalik sa hapagkainan. Kinabukasan, nagising ako pero wala sina kuya at mama sa bahay. May nakasulat na note sa bedside table ko, sulat ni mama. Sinabi niya na magpupunta sila ng palengke kasama si kuya. Bago pa man ako makalabas ng pinto, biglang sumarado ito ng malakas. Tinamaan na ako ng takot dahil wala naman akong ibang kasama sa bahay. Binuksan ko ang pinto at tumakbong lumabas ng bahay. Sakto naman ng paglabas ko, nakita ko si Aling Josie. Si Aling Josie ay matagal ng kapitbahay ng lola. Minsan siya rin ang naglilinis ng bahay kapag kami ay nasa Maynila.
Oh, iha, bakit?
Tanong ni Aling Josie habang nagwawalis sa tapat ng kanilang bahay. Aling Josie, magtatanong lang po ako. Bukod sa inyong pamilya at sa amin nila mama, may iba pa bang pumapasok sa bahay? Tanong ko. Napahinto siya at tumingin sa akin.
Wala na, iha. Bakit mo naman natanong?
Sabi ni Aling Josie. Eh, kasi kanina parang may tao sa kwarto. Umalis po si kuya at nanay tapos sinarado ng malakas ang pinto, kwento ko. Parang nag-alala si Aling Josie at hindi mapakali. Hinila niya ako papasok sa loob ng kanilang bahay at nagkwento.
Hindi niyo ba alam? Ang lola mo ay matagal nang nagpaparamdam sa bahay na yan. Kaya takot ang mga tao na pumasok. Hindi ko sinasabing maniwala ka sa akin, iha, pero totoo ang sinasabi ko dahil sa aking mga karanasan sa bahay na yan.
Sabi ni Nanay Josie, tumindig ang mga balahibo ko. Sa buong buhay ko, hindi pa ako naniniwala sa paranormal, ngunit ngayon, parang gusto ko nang sumigaw at sabihing umalis na lang kami sa bahay na iyon. Kinakabahan akong bumalik sa bahay ng lola. Nakita ko pa na gumagalaw ang rocking chair na madalas niyang gamitin noon. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at pilit na tinatanggal ang nararamdaman. Natulog na lang ako buong gabi sa kwarto, ngunit hindi ako nakakatulog ng maayos dahil pakiramdam ko ay may nakatitig sa akin. Ginising ako ni Kuya at sinabing maghahaponan na. Napagtanto ko na ang mahabang tulog ko. Kumain na lang ako kasama si Kuya. Matapos namin kumain, hinila ko si Kuya sa kwarto at sinabing, "Kuya, umalis na tayo dito, ayoko na dito." Nagtaka siya at nagtanong, "Bakit? Anong problema?" Sinabi ko sa kanya, "Kuya, may multo dito." Nagulat siya sa aking sinabi. Nararamdaman mo rin pala. Gabi-gabi na akong hindi makatulog dahil parang may nantitrip sa pinto ko na parang may nagtatry na magbuksan. Kwento ni Kuya. Mula noon, umalis na kami ni Kuya sa bahay na iyon at lumuwas kami ng Maynila. Sumunod na rin sa amin ang aking mama at ibinahagi sa amin ang kanyang mga karanasan. Sinabi niya na nakita niya si Lola at sinasabing miss na miss na kami. Mula noon, tuwing bakasyon, pumupunta kami sa iba't ibang lugar tulad ng Boracay, Tagaytay, o Baguio, at hindi na kami bumalik sa dating bahay. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.